Ito pa ang isang inaabangan ng mga Filipino basketball fans, ang laban ng Anyang kontra sa team ng Talk 'N Text, Rondae Hollis Jefferson at Quincy Miller ng Talk 'N Text laban sa team ni Abando na Anyang na meron namang Spellman at Monroe. Naging sunod-sunod ang talo ng Talk 'N Text at meron na nga silang record dito sa East Asia Super League na 0-3. Ang mga teams na tumalo sa Talk 'N Text ay ang teams ng Chiba Jets dalawang beses at ang team ng Taipei Fubon Braves. Pumapalag naman ang Talk 'N Text, nagkukulaps nga lang ang kanilang laro at may kutob tayo na papalag ang Talk 'N Text kontra sa team ng Anyang dahil na rin sa nag-a-adjust pa nga itong si Spellman sa team ng Anyang, at kapag hindi pa nga ito nakapag-adjust kontra sa team ng Talk 'N Text ay pwedeng samantalahin naman ito ng TNT, lalong-lalo na nga kung maglalaro sina Quincy Miller at Rondae Hollis Jefferson para sa team ng Talk 'N Text. Kung nakapag-adjust naman itong si Spellman at ang dating laro niya, yung kalibre ng isang champion sa KBL ang maipakita niya laban sa team ng Talk 'N Text ay mukhang magkakatambakan nga. Rhenz Abando nga ang isa sa inaabangan sa team ng Anyang at excited tayo na makita ang laro ni Abando laban sa local sa Team Ports ng Talk 'N Text. Meron namang record na 1-0 ang Anyang at tinambakan nila ang team ng Taipei Fubon Braves, at kung ito ang basehan natin ay mukhang tatambakan nga rin nila ang team ng Talk 'N Text dahil na rin sa talo ang team ng Talk 'N Text sa Taipei Fubon Braves, kaya mukhang may point rin talaga yung mga fans na nagsasabi na matatambakan ang Talk 'N Text. Palagi naman tayong nakaabang sa laro ng Anyang sa KBL at napansin natin yung laro talaga ni Spellman na hindi pa ganon kasolid nga para sa team ng Anyang. Kaya naman medyo may pag-aalinlangan tayo pero konti lang naman na baka ito nga ang isa sa maging dahilan na manalo naman ang Talk 'N Text, ang hindi pa nagagawang adjustment ni Spellman sa kanyang team na Anyang. Pero kung sa overall naman na rating natin o prediction natin sa laro ay mananalo ang Anyang sa game na ito, pero sa maliit lamang na margin o lamang considering na maglalaro ang dalawang imports ng bawat team. Hindi nga rin nawawala o nakakalimutan ng mga Filipino basketball fans na minsan ay binangko ng isang Chot Reyes ang isang Abando noon na meron namang talento at umaangat ang talento ni Abando kapag nagagamit naman ito ng husto kagaya ng paggamit sa kanya ng Anyang. Magiging isang magandang laban ang Talk 'N Text kontra sa team ng Anyang dahil lalabas o mauungkat na naman yung mga issue noon na kinasangkutan ng Talk 'N Text consultant at Gilas coach noon sa isang player naman ng Anyang. O diba isang mainit na laban ang mapapanood natin at alam ko na kahit na sinong team ang mananalo ay ang mga fans pa rin ang tunay na panalo sa larong ito dahil na rin sa isang kaabang-abang at mainit na laban ang matutunghayan natin sa East Asia Super League Talk 'N Text laban sa team ng Anyang. Isang mabilis na segue lang at gustong gusto ko ang Talk 'N Text noon kasi naabutan ko pa yung Talk 'N Text na sobrang solid nila. Merong Fonacier, Alapag, Castro, Harvey Carey, Ranidel de Ocampo, Ali Peek, Kelly Williams at kahit bata pa tayo noon ay tumatak talaga ang mga players na ito sa atin at nasa kalakasan rin noon si Kelly Williams, kaya naman iba talaga ang laro noon ng Talk 'N Text at kapag Ginebra at Talk 'N Text ang naglalaban ay inaabangan ito ng mga Filipino basketball fans dahil dalawang bigating teams ang nagsasalpukan sa loob ng basketball court.
Balik tayo sa Anyang at TalkNText at sa game na ito ay pareho nating titignan ang laro ng dalawang teams at titignan ulit natin kung saan mahina at malakas ang laro nila base na rin sa kanilang performance at resulta ng laro. At gagawan ulit natin ng video yan. Kaya naman mga Lodi na pet malo, mag-subscribe na kayo sa ating channel, like nyo na rin ang ating video nang sa ganon ay happy tayong lahat.